Ayun, good morning po mga ka-apple. So, ito po yung ginagawa ko since hindi pa po nalinisan lahat ng area. Hindi pa na-cultivate. So, inuna ko muna linisan yung mismong puno ng ating mga tanim na fruits gaya nitong apple. So, ang ginagawa ko is tawag dito sa amin is abri puno or yung talagang mismo puno lang ng tanim nating fruits ang ating lilinisan pagkatapos bubungkalin gaya nito. Para mas madali pong mag-spread yung ugat ng ating mga fruits. Ito po yung ginagawa. And then, for prevention na rin po ng pagtubo ng ating mga grass kasi kapag compete ito sa ating crops.
So, ang mga punong ito ay kakatanim lang po mga 2 weeks ago. So kapag binungkal po natin yung nakapaligid niyang lupa is hindi pa po madidisturb yung kanyang mga roots.
Isa rin po sa mga magandang effect kapag tayo po ay nag-aabri puno or nililinisan natin yung mismong puno ng ating mga prutas is nakakapag-prevent po tayo ng mga contamination ng mga diseases kasi exposed po siya sa araw, so hindi po ganun kadaling makontaminate yung ating mga tanim sa mga fungus gaya ng mga root rot na galing po mismo or galing po usually sa mga lupa. So katulad nito, exposed na po siya sa araw. And then kapag ka naglagay rin po tayo ng mga amendments gaya ng mga abono and then other foliar fertilizer na nilalagay po sa lupa, so mas madali pong makapag-sipsip or makapag-penetrate yung mga root system para sumipsip po ng mga nutrients para sa pagtubo ng ating mga tanim.